Okay, naka-live na po tayo sa Facebook ng uh, D W I Z and of course sa Aliw Channel twenty-three. Magandang magandang uh, araw po sa lahat ng mga nakatutok sa atin ngayon. At syempre, may pag-uusapan po tayo dito sa ating podcast ngayon at ang ating uh, guest po nasa linya ng telepono, uh, aking uh, uh, kaibigan ng matagal na matagal na matagal na, si Attorney Romy Mac, Attorney Romulo Macalintal. Attorney, magandang araw sa iyo.
Ah, magandang araw sa iyo, Dennis, at sa iyong mga tagapanood, tagapakinig, mga fans mo, ano ah, na talaga namang uh, milyon-milyon.
<laughs> Ayan. Paramihan lang nakamag-anak yan, attorney. <laughs>
<laughs> Ayos tayo dyan.
Okay, kami uh, kami napatawag, attorney, dahil uh, merong uh, uh, merong isang topic kami na gustong uh, pag-usapan dahil itong uh, impeachment na na-file na ang balita namin madadagdagan pa ito, attorney, ha? Alam ang, ang feeling ko madadagdagan pa, tapos meron ng uh, meron nang nag-endorse na mga uh, Makabayan Bloc doon sa pangalawang impeachment uh, na i-file sa ano sa sa Congress.
Mm-hmm. House.
Paano po ba ito, um, attorney? Pa- paano ba yung sufficient in form? Parang uh, ano lang yan, parang sabihin natin, parang uh, formality na lang yan. Yung yung oo.
Yes, ay titingnan niyan kung uh, yan ay uh, notaryado.
Oo, okay.
Titingnan niya kung pirmado ng mga nagrereklamo.
Oo.
At titingnan niyan kung yan ay pinanumpaan na ng mga nagrereklamo.
Oo.
Yun ang forma.
Correct. Oo, oo, yun yung forma.
Yung substance, uh, yun namang sustansya, yung materiality ng mga argumento na yung ba ay naaayon sa saligang batas.
Yung substance.
Yung pagkakalahad ba ng mga argumento ay na, naaayon sa saligang batas. So pag yun ay nagtugma, yung dalawang yun, sa forma at saka sustansya, ibig sabihin sufficient in form and substance. So yung komite na naka-assign na, mag, uh, na magdidinig sa nasabing kaso ay uh, majority doon gagawa sila ng rekomendasyon sa House of Representatives kung iyan ay aaprobahan ng plenaryo ng kabuuan ng House of Representatives.
Mm. Oo. Mm, mm.
At uh, kung iyan ay aprobahan nila, ay di iyan ay pupunta sa Senado para magkaroon ng hearing o trial.
Mm, mm.
Ang problema lamang dyan ay dalawa na yung uh, impeachment cases, complaint na isinampa.
Oo.
At dahil sa dalawa yan, medyo matagalan yan. Ang mga dokumento na pa,
Mm.
pan, uh, hihingi ng uh, pagkakataon pa
Oo. Naku. Mm, mm.
Oh, sa yan.
Nako, teka muna, attorney. Nawawala yung, uh, yung signal. Uh, pumapangit yung signal mo eh. Ikaw ba eh, mobile, attorney? Luma- kay, ano ba yan? Uh, lumalakad ba yung sasakyan mo? Hindi naman.
Ah, hindi pwede lumatakbo yun eh.
Oh, nawawala yung signal ni attorney. Baka pwede nating ano. Attorney, uh, check, check, check. Check one, check one.
One, two, three, four.
Oh, nawala. Paki-check mo nga, ano. Paki-check mo.
Hello. Hello, hello.
Sayang naman yung, uh, ano. Sayang naman yung uh, ini-explain ni attorney. Paki-check mo nga kung okay. Attorney!
Hello, hello.
one two one two.
Four, five. Okay. Hello.
Ayan, okay. Attorney, yun hong, uh, yun hong pagpa-file ng impeachment, ka, kailangan daw hong pumasok pa sa, parang, ano po ba yung ten-day uh, agenda ng, uh, ng Congress po bago mai, ano, sa plenaryo?
Hello.
Go ahead po.
Well, ayun, anong araw na during the session, nagkaroon ng hearing, papasok na. Bigla, bigla, within the session, yun.
Nako. Nako. Teka muna, attorney, hindi pala ganun. Teka muna, nawawala yung signal mo eh. Eh, paano mo siguro para kahit papaano eh, itawagan natin ulit si attorney?
Hello?
Oo.
Yes. Okay.
Oh, attorney, kami tatawag ulit ha. Tawag kami ulit. Oo, tawag kami ulit. Paki-check mo nga no para maganda naman yung uh, signal natin. Di, eh, ang ganda-ganda ng pinag-uusapan tapos ang pangit-pangit ng signal. Atin pong tatawagan ulit ha yung uh, ayan, ayan.
Hello? Hello?
Okay, go ahead, attorney.
Hello?
Yung yung pinag-uusapan po natin kanina, yung tungkol dun sa uh, yung ten-day agenda po ba yon ng Congress? Go ahead po.
Uh, ibig sabihin, yung, uh, yung mga kasong yon ay didinggin yon sa loob ng sampung uh, session days.
Opo. Okay, session days. Opo.
So dapat yun matapos sila sa ganong uh, araw.
Mm-mm.
At yan naman ay bibilisan din, mabibilisan naman sapagkat tulad na sinabi ko kanina, ang pag-uusapan lang naman dyan is sufficient in form and substance.
Okay.
So pagkatapos niyan, pag yan is sufficient in form and substance, iyan naman ay uh, dadalhin na sa plenaryo para pag-usapan kung talagang uh, aaprubahan ng buong Kongreso ng one-third votes ng uh, mga miyembro ng Kongreso, kung talagang aaprubahan ang rekomendasyon noong nasabing komite.
Mm-mm.
Kung ang rekomendasyon ay uh, i-file sa Senado, ay kailangan ng one-third votes.
Oo.
Uh, kung sabihin namang hindi kailangan, ay kailangan na uh, one-third votes na yon.
Mm-mm.
So, yun ang magiging uh, proseso niyan. Kaya, pero tulad na sinabi ko kanina, dahil nga sa dalawa iyang impeachment cases na yan, siyempre si Sara ay uh, pagbibigyan yan ng pagkakataong sagutin ang nasabing uh, reklamo.
Iyan, oo.
Ay hanggang kailan pa uh, sasagutin yan, ano?
Mm. Mm-mm.
Kailan pa tatapos ang pagre- ang pagre-rebisa sa mga dokumento.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Oo.
Tapos meron pa tayong balita nga na isa pang impeachment case ang isasampa.
Tama.
Ngayon, para yan eh, kung talagang yan ay si, uh, talagang desidido ang uh, House of Representatives na isampayan, merong madaling proseso niyan.
Hmm.
Uh, kung one-third o pang, uh, ikatlo, no, one-third nasa na, ng mga miyembro ng Kongreso ay sila ang gagawa ng reklamo.
Hmm.
Ah, sila mismo, yung mga congressman, one-third sa kanila.
Mga congressman mismo. Oo.
Sa ngayon kasi three hundred sixteen ang members, so at least mga one hundred five to one hundred six.
Yes, yes.
Kung iyang isang reklamong yan ay pirmado ng one hundred six na kongresista, wala nang hearing yan. Dire- diretso na yan sa Senado.
Ah, kasi galing na sa kanila yung reklamo.
Oo, galing sa reklamo. Kailangan mga uh, one-third yan, so mga one hundred five to one hundred six.
Ah. Mm.
Kung ay ipipirmahan, yun ang mas mabilis.
Mm.
Uh, isahan na lamang yun. Yan ang nangyari doon sa kaso ni Erap. Doon sa kaso ni Erap, mga kongresista mismo ang gumawa ng reklamo. Pagkatapos eh, uh, nung isinampayan, bigla na lamang idineklara ni Senator, uh, ni Congressman Villar noon, Speaker Villar, na sufficient in form and substance.
Oo. Oo.
And so we refer this to the Senate.
Oo.
Kaya dumiretso agad sa Senado yun. Isang upuan lang yun.
Mm.
Isang upuan lang yun. Kaya kung gusto lang mapabilis, ganoon ang dapat lang gawin. Uh, yung dalawang uh, naunang reklamo, ma- ma- maaari maging moot and academic, pero yung lamang reklamo ng mga kongresista, yun ang didinggin ng Senado.
Oo.
So,
Pero po yung pagkaganyan ng ano, pagkaganyan na magiging proseso, ah, ang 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 Kongreso na o ang mga congressmen na ang magiging sila mismo ang uh, parang complainant, yun ho yung ba, pwede ho bang tawagin niya na yan yung yung yun yung railroading, yung i-railroad. Yan yun yun po ba yun?
oo, yun na talagang yun ang railroading.
Oo.
Pero hindi na masasabing railroading kasi nasa saligang batas naman yun.
Okay.
So, yun ay uh, bahagi din ng uh, proseso.
Proseso.
Nasa procedure naman yun.
Oo.
Kaya yun ay in accordance with the Constitution din. Hindi pwedeng sabihin railroading, kundi yun ang mabilis na proseso na uh, ginagawa na uh, nakasaad sa ating saligang batas.
Mabilis na proseso. Mm-hmm. Okay, balikan po natin ano, uh, attorney, yung yung impeachment complaint.
Second,
Lahat ba ng impeachment complaints na ipa-file sa Kongreso ay kailangan sufficient in form at saka substance? Lahat po yan, uh, kung tatlo yung impeachment complaints para kay para kay Vice, tatlong beses din na i-check po yung form and substance po niyan, uh, attorney?
yes, so kailangan lahat yun. Kaya maaaring yung halimbawa, dalawa doon ay sufficient in form and substance, yung isa ay hindi.
Ah.
So sasabihin, dalawa lamang ang aprobado.
Ah, so kumbaga ang uh, parang ang, ang mangyayari pala sa Congress parang fiscal, ano?
So,
Parang gano'n, attorney.
yeah, gano'n, no, piskal yan ay yung uh, ikaw ay maghahain ng reklamo sa piskal.
Oo.
Uh, tapos yung piskal, siya ang gagawa ng evaluation, isasampa sa korte.
Ganon.
Ayun.
Parang dito sa atin, ang pinakapiskal ay House of Representatives.
Oo, tama.
Ngayon, pag nasabi ng House of Representatives na okay ito, isasampa na sa korte.
Oo. Sa korte, which is the Senate.
At ang korte ay ang Senado, yung Senado.
Yun. Oo, yun.
Ngayon, kapag kaya ni uh, sufficient in form and substance at inaprubahan ng House, na-impeach na ang ibig sabihin. Impeach na siya.
Oo, nasampahan na ng reklamo.
Ay yung, oo, ang ibig sabihin lang ng impeach, nasampahan na ng reklamo. Hindi pa siya convicted.
Iyon, oo. Natatanggal. Oo, oo.
Oo. Yung impeach na impeach, eh, yun eh, may, may reklamo lamang.
Oo, oo.
So, katulad ni Erap, si Erap no, na-impeach siya, pero hindi siya natanggal.
Mm, mm.
Hindi siya natanggal. Pero dahil sa nagkagulo yung hearing sa Senado, nag-walk out yung mga prosecutors, nagkaroon ng people power.
Mm. Tama. Ah, yung envelope yata yan, ah, attorney.
At dahil, yes, yung, yung envelope ay uh, hindi pinabuksan.
Yung second envelope, oo.
So, kaya nagkaroon ng uh, demonstration, people power, at si Erap ay nag-resign.
Mm. Mm.
So si Erap, hindi siya convicted pero impeached siya ng House.
Oo. Impeach siya, oo.
Oo, pero hindi siya convicted. Hindi katulad ni Corona na impeached ng House at convicted sa Senado.
Iyon. Okay. So, eh, eh, yung next na question ko, attorney, kung dalawa yung lum- lum- lumusot sa Kongreso na impeachment complaints, alin po doon ang uh, uh, didinggin ng Senado as korte? Pwede nang pagsabayin yon?
Eh pareho na yon, magiging magiging consolidated na yon, consolidated complaint na yon.
Ah, pagsasamahin na.
Oo, pagsasamahin na yon.
Oo.
So bahala na yung House kung sino ang magpo-prosecute sa kanila, kung ano mga kung sino ang mga prosecutor, sino ang tatayong piskal doon para sa mga House of Representatives.
Mm. Mm, mm. Okay. So pagdating naman po sa Senado, one-third na naman ng Senado para makonvict, uh, attorney.
Hindi, two-thirds naman, two-thirds.
Ah, two-thirds, two-thirds
Oo, kailangan sixteen votes.
ng senators.
Oo, ng senators. Kailangan makakuha sila ng sixteen votes.
Mm.
So, medyo-medyo mahirap-hirap na konti kasi si Sara, mga eight, eight votes lang siya o nine votes, eh, makaka, makakaligtas na siya kung makuha niya.
Mm. Mm.
At lalong-lalo na baka may mga senador na ayaw makiisa sa ano, maaari mag-abstain.
Mm.
Pag nag-abstain o ayaw bumoto, ay lalo nang mahihirapan magkaroon ng conviction kasi kukokonti yung makukuhang boto ng mga nais magpatanggal sa kanya.
Mm. Ah, okay. Tapos, uh, attorney, kapag ito ay na, uh, nasampahan ng impeachment itong si si Madam Sara, sabihin natin nagkaroon ng hindi natuloy o uh, talagang na-dismiss yung kaso kung kung pwedeng uh, uh, tawagin na ganon, Ah, pwede ba siyang sampahan ulit ng impeachment, ah, attorney, o hindi na?
Sara. Um, maghihintay pa ng isang taon.
Ah, isang taon.
Isang taon. So halimbawa na, na, na nagsimula ng December, uh, sa December uli ng uh, susunod na taon bago siya mag kaya sa loob ng isang taon ay isang impeachment lamang ang pwedeng maharapin ng nasabing uh, impeachable official.
Mm. Mm. Mm, Oo, oo, oo. Okay, with the way things um, happening now, attorney, at alam naman natin forthcoming yung ah, ah, eleksyon, at alam naman natin at ah, lahat naman ng congressmen at saka yung ah, kalahati ng mga senator ay mag, mag mangangampanya na. Palagay mo ba tatayo yung impeachment ah, case na yan o mangyayari ba talaga yung mismong...
Well, sa, sa, sa House, pwedeng matuloy yan.
Oo, okay.
Pero bukas sa Senado, ay depende yan kung paano ang gagawin ng strategy nila para mapatagal.
Mm.
At kasi pag inabot na ng adjournment yan ng, uh, ng Kongreso, ay wala na.
Yun. Yun. Oo.
Mawawala na yan. Magiging academic na yan. Magkakaroon ng election, mababago ang composition.
Oo.
So, mababaliwala yung impeachment na yan.
Ah, kasi ang Pebrero yata, ano na eh, magpangangampanya na, attorney.
Oh yes, oo, oo, mga kampanya na yung mga, mga yan. At saka ang iba, siyempre, eh, ay yung politika nila, titingnan din nila.
Oo.
Baka mamaya yung mga tao, kanino ba sila pabor? Pabor ba sila kay Duterte o pabor siya sa administrasyon o ano?
Mm. Mm.
So, tit, bab, uh, babalansihin ngayon ng mga kandidatong yan. Kanino ba sila papanig?
Mm.
O, yung ba kanilang uh, mga botante ay para kanino?
Ayan.
Kasi depende rin yan doon kung sino ang magiging popular sa darating na halalan, papaano ang posisyon ng mga taong bayan.
Oo nga. Oo nga.
Kung ang posisyon, kung ang marami sa taong bayan ay pabor sa Duterte, siyempre <laughs> medyo yung mga politiko natin eh mangangamba.
<laughs>
Pero kung pabor sa administrasyon, eh, doon sila pupunta.
Mm.
So malaking uh, malaking bahagi ang gagampanan noong political dynamics ng ating mga kandidato at ng mga botante.
Oo nga, oo nga. Oo nga, no, attorney, no? Kasi dapat you have to be careful kasi baka mamaya merong hindi bumoto sa'yo dyan.
Yes.
<laughs>
Oo, sabi ba, eh, kakampi kami ng ganito, eh, bakit mo uh, ginano ng aming gawa, ng aming kandidato?
Oo.
Parang something like that. So, kasi yung impeachment, hindi katulad ng mga, mga criminal cases, eh, political yan, yung impeachment.
Oo. Oo. Correct, correct, correct.
Political lamang yan, ano? Katunayan, yung mga grounds, yung mga betrayal of public trust, mga kung ano-ano yan, eh, walang exact definition yan.
Mm. Mm. Mm.
Depende sa Kongreso kung anong definition nila uh, ng mga betrayal of public trust.
Mm.
Kaya napakahirap uh, din uh, balasahin kung ano ang mangyayari sa nasabing impeachment case.
Mm. Oo. Uh, this is gonna be my last question, uh, attorney. Pagka na-impeach, nasampahan ng kaso ng reklamo at na-convict itong si Vice President Sara Duterte, tapos uh, matanggal siya, uh, pwede pa ba siyang kumandidato bilang presidente sa twenty twenty-eight?
Uh, matanggal.
Ay hindi na kasi ang impeachment, ang kasama niyan, removal from office and disqualification from holding public office.
Ay. Okay.
So hindi na siya pwedeng uh, tumakbo, hindi pwedeng ma-assign sa gobyerno.
Ah.
Ano mang uh, sangay ng gobyerno, kahit na clerk lamang ng gobyerno ay hindi siya pwedeng pumasok diyan kapag ka nagkaroon ng impeachment.
Mm-mm. Ah, okay.
So hindi na siya po pwede kasi kasama yan.
Hindi na siya pwede maski barangay tanod.
Perpetual yan. Oo, perpetual. At saka yan ay walang, walang presidential pardon yan.
Mm. Yun.
Walang presidential, hindi katulad ng ordinary criminal cases, pwedeng magkaroon ng pardon ng Pangulo, pero impeachment, wala yang pardon kasi ang pardon ini-apply lamang yan sa criminal cases.
Mm-mm. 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 Oo.
Dahil sa ang impeachment ay hindi criminal kundi political case, hindi yan sakop ng pardoning power ng Pangulo ng Pilipinas.
Ah, okay, okay. Okay, malinaw. Okay, se, uh, Senator tuloy. <laughs> Sorry, sorry. Ah, okay, attorney. Ah, siguro last question ko na rin. Kailan ba natin uh, nawala si attorney? Nawala? Ah, nawala. O sige, ipakidal na lang natin ulit ng ating uh, magic aparato para bumalik si attorney. Wala na? Andiyan na ba? Attorney, magandang uh, araw ulit.
Hello? Hello?
Okay, attorney, may last question ako.
Okay.
Okay. Kailan natin sisimulan yung programa mo dito sa <laughs> D W I Z?
<laughs> Mag-uusap pa tayo. Siyempre, alam mo naman, eh, eh kape-kape tayo.
Oo nga. Kape-kape tayo, attorney.
Oo, kape-kape tayo.
Uh, attorney, pagkatapos nito mga Christmas na to, pag-uusapan na natin eleksyon.
Yeah.
Ibukas mo yung telepono mo sa amin, ha?
Yes, oh, election. Yeah. Marami tayong pag-uusapan dyan. Oo.
Yan.
Okay.
Uh, mm.
At saka, by the way, meron na, meron akong lecture bukas sa Las Piñas tungkol sa election.
Yun.
Uh, yung mga kung ano yung mga kaganapan sa election, lalong-lalo na para sa mga senior citizens.
Ayan.
Ito ay gaganapin bukas-bukas ng umaga, alas nuwebe sa uh, Fatima Parish, uh, sa Our Lady of Fatima Parish dito sa Las Piñas, sa Philam Life, uh, Las Piñas.
Oo. Ayun.
Kaya yung mga senior citizens o mga kandidato na gustong malaman ano ba mga, mga kanilang karapatan, doon, eh, di-discuss ko yan.
Oo. Mm.
At saka, uh, in-invite ko ang COMELEC, magdadala sila ng uh, makina, yung oh, counting machines para i-demonstrate kung paano ito gagamitin.
Yun. Oo. Oo.
Kaya yung mga na...
Eh, sino ba pwede pumunta? Pwede ba pumunta maski hindi taga Las Piñas dyan, attorney?
Pwede, oo, kahit hindi taga Las Piñas, pumunta kayo rito.
Yun. Ayan.
At uh, kayo ay makita ninyo kung ano yung gagawin sa darating na halalan at ano ay yung automated counting machines na gagamitin.
Yan. Malaki-laki simbahan nyo dyan. Nakikita ko yan eh.
Ah, malaki yan. Oo, kahit mga five hundred, eh, kasyang-kasya rito sa amin.
Kayang-kaya. Okay.
Uh,
Attorney Romulo Macalintal, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z.
ay, salamat at magandang umaga sa inyo lahat.
Thank you very much. Okay. Ayos na tayo. Okay, maraming maraming salamat people sa pagtutok at abangan niyo ulit ang pagbabalik po natin para sa isa na namang isyong pag-uusapan natin. Sa lahat ng mga viewers natin uh, live, maraming maraming salamat po sa pagtutok.